Magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Kasama ko na naman si Mahal na Reyna, syempre naman. Tapos kanina, nagre-reklamo si Mahal na Reyna, bakit daw yung mga sukat ng mga mirror mataas na naman, iba-iba na naman. Sabi ko nga sa kanya, paulit-ulit na lang. Eh syempre, minani, ginamit ko yung sasakyan mo, kailangan kong i-adjust yung mga salamin. Ay, syempre, magkaiba tayo ng sukat. Matangkad ako, eh syempre, sukat. No? Magkaiba, tsaka magkaiba talaga tayo ng sukat. Syempre, ako yung sukat ko, pahaba. O, yung sukat mo, di ba? Parang ano eh, diamond eh, no? Yo.
Kaya mo.
<laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kaya wag kang magre-reklamo, Mahal na Reyna, no? Mabihira naman. Kailangan ko kasing i-adjust yan pag nagda-drive ako, syempre, for safety reason.
Oo nga.
O, di ba? Ang bihira. Tapos sasabi mo, bakit nakaiba na naman tong salamin na to, yung mga side mirror? Eh, magkaiba nga tayo ng sukat, eh, pambihira. Parang ano yan eh, mga ano, <clears throat> ano yan, may Mahal na Reyna, yung sa, halimbawa, maglalaba ka ng mga damit, di ba? So, hindi gagana yung mga damit na yon pagka hindi mo sinasaksak yung plug doon sa saksakan, di ba? Gets mo ba?
Kailangan, hindi, hindi, hindi. Lalo na
<laughs> So, yung, kailangan ganun, kailangan i-adjust mo talaga. Ang bihira. Di ba yung saksakan nga eh, ng mga, yung plug eh, sinasaksak yan sa mga saksakan para mag-fit. O, di ba? Ang bihira <laughs> si Mahal na Reyna. <laughs> So yan mga kainags, ano, maiba tayong story. Ah, uh, meron kasing sinabi sa akin si Mahal na Reyna, meron daw siyang suspect doon. Suspect, suspect lang naman. Hindi naman ano, hindi naman ano, kumbaga suspetsa. So baga ibig sabihin ng suspect, pinaghihinalaan, pero walang ebidensya, wala tayong konkretong ebidensya.
feeling ko nga. Feeling ko kasi wala pa ako ng
So, yung suspect na yan, hindi naman nawawala yan pag may mga crime na nangyari, di ba? So, syempre kasi, pag araw-araw ka nang nandoon, marami ka nang naoobserbahan eh, no? Kumbaga, kabisado mo na yung lugar, kabisado mo na yung mga kasama, kasama mo na mga nagpa-park din doon, kung sino-sino, yan, di ba? So, ma- lahat yun maobserbahan mo, parang ano yan eh, yung uh, nag, sa kalsada, di ba? Yung mga vendor, di ba? Yung mga vendor diyan, yung mga nagtitinda ng mga sigarilyo, mga nagtitinda diyan, kabisado nila yan, yung lugar na yan. Di ba? Kaya yung mga pulis, minsan sa kanila nagtatanong, di ba? O yung minsan, halimbawa, nali- naliligaw tayo. Magtanong lang tayo sa mga vendor, mga nagtitinda ng sigarilyo, mga nagtitinda ng mga tubig, kabisado nila yung lugar na yan, mga kainags. No, parang ganun din. So sabi sa tapos ang sabi sa akin ni Mahal na Reyna, inikutan niya yung ano, yung parking, ano.
umiikot talaga ako simula nung
Oh, kasi syempre, pag may nangyari sa isang bagay, kailangan hindi mo maiwasan na hindi mag-imbestiga, no. So meron siya nakitang isang sasakyan doon, mga kainags, na medyo wasak din yung ano, no. Medyo sira yung likuran.
hindi ko napicturean ko pa nga.
Oh, pinicturean niya pa nga. Pero suspect lang naman, mga kainags, ano. Pero syempre, Nahahalata niya rin body language ng tao. Pag, di ba? Pagka ano. So yun lang, wala na akong sasabihin, basta yun lang, suspect lang. Kaya lang siyempre wala nga tayong ebidensya. Kaya hindi natin pwedeng komprontahin yung tao or pwedeng ano kasi harassment yun eh, no.
Kaya nga eh.
So suspect lang mga kainags. Meron siyang ano <clears throat> uh, hindi parang hindi makatingin sa kanya ng diretso, tama ba? <laughs> Parang gano'n, parang gano'n. At yun lang, update lang mga kainags, ano. Pero anyway, sabi ko nga sa inyo, wala tayong nakuhang magandang linaw sa pag-iimbestiga natin, kaya move on na tayo. So anyway, yun na nga. Tapos sa uh, mamaya, pagkatapos nating ihatid si Mahal na Reyna mga kainags, eh, papakarwash tayo. Yan, papakarwash natin yung kanyang ito, ito, itong sasakyan na to kasi maganda na yung panahon mga kainags. Ganda na ng ano.
Tapos punta ka na ng Home Depot. Punta ka na.
Oh, kita nyo no. Oo nga pala no. Tapos sa uh, pupunta tayo ng ano no, ng Home Depot mga kainags. Kasi pinapabayaran na ni Mahal na Reyna yung utang namin ano doon, no, yung dryer at saka yung washing machine. Yan, so hindi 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 rin mapakali ang ating Mahal na Reyna kapag meron tayong utang, ano, gusto niya agad bayaran kaagad. Aba, may pera. Yun. <laughs>
Ayoko lang na may utang. Ayoko lang may binabayaran. Ayoko na.
Ah, sige. Ay, ayan, ayaw niya karaw kasi na may binabayaran, no. So babayaran natin lahat mamaya yung utang natin. Bale, ang utang natin lahat sa Home Depot, one thousand five hundred eighty-five yata. Basta less than two thousand. Ah, less than one six.
one six.
Yan. So, pero yung utang naman natin sa Home Depot, doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano, walang interest yon sa loob ng twelve months.
Ang ganda sana.
Diba? Ganda. Kung wala kang pang, pangbayad talaga ng cash. So, yun ang good deal, di ba? Nabili mo siya ng one thousand five hundred eighty-five.
Okay lang. Maganda.
So, walang interest yun kahit inutang mo sa Home Depot, babayaran mo within twelve months. Pero, pag hindi mo siya nabayaran ng within twelve months, doon na papasok ang interest. So, bago mag twelve months, dapat mabayaran mo na.
Mm-hmm.
So, pagkatapos natin at kay Mahal na Reyna, magpa-car wash tayo. Tapos,
Pa palinis na rin yun sa mga apakan ha.
apakan?
Yung mga apakan para ano.
Sure, why not? Siyempre, your request is my command. Yan, tapos sa uh, bayaran natin yung Home Depot.
Para wala na akong
Para wala ka nang isipin. Isipin mo na lang mag ano, online shopping. Yan. Tapos mga pala mga kainags, ano, meron nga rin pala akong gustong i-share sa inyo, no. Ah, uh, pag kayo eh nagpa-start na ng sasakyan nyo at paalis na kayo ng bahay nyo, papunta na kayo kung saan nyo gustong pumunta. Tapos meron kayo nakalimutan sa loob ng bahay nyo mga kainags, ano, make sure patayin nyo yung makina ng sasakyan nyo, kunin nyo yung susi. Kasi meron akong nabalitaan, kakilala ko. Kailan lang, ito lang ano.
Grabe, no? Kinuha yung sasakyan.
Uh, ito lang. Bale kasi in-start niya na yung sasakyan niya, umandar na syempre yung makina. Tapos meron siyang nakalimutan sa loob ng kanyang Bahay. So ang ginawa niya, hindi niya pinatay yung makina, iniwan niya yung susi niya doon.
Yan.
Lumabas siya ng sasakyan niya, pumasok siya. Ang bihira. Naloba tayo mga kainags, ano? Naloba tayo, nagpalit lang ako ng battery. So magpapalit lang muna kami ni Mahal na Reyna, tapos tuloy natin kwentuhan natin mamaya.
Alis kita muna.
O, sandali na. Baka makaranap yung ano mo, hintayin mo ako dyan.
Ano?
<laughs> Yan, nabitin yung kwento natin, nalobat ako eh. Wait lang mga kainags, ano? Halika na ma. O, tingnan muna, kikis muna ako sa'yo, syempre.
Ay, ano na naman to? Bilis na.
Mahal kita, tanda mo, mahal kita.
Eh, ano ba yan?
Yan. <laughs> Ay.
Nasa ilalim, ha?
Sure, why not? Ikaw pa. Mahal na mahal kita. Yun. Uh, iba na naman ang sukat, oh. Kailangan ko na naman mag-adjust. Tapos bukas, magre-reklamo uli si Mahal na Reyna. Iba-iba na naman daw ang sukat. Pati itong ano, salamin. Kailangan natin syempre i-adjust tong salamin eh. Yan. Pati yung mga side mirror, kailangan yan. Pati upuan, lahat. Sabi ko kay Mahal na Reyna, magkaiba tayo ng sukat na natural yun. Yun. <laughs> Tawang ano eh, no? Gunggong eh, no? <laughs> Ay, tara. Let's go, let's go. Yan, tuloy na natin yung kwentuhan natin kanina mga kainags, ano, yung sinasabi ko nga sa inyo. Naiwanan niya yung, meron siyang naiwan sa loob ng bahay niya. Iniwanan niya yung sasakyan niya na umaandar, nandun yung susi. Tapos uh, binalikan niya yung naiwanan niya sa loob ng bahay niya nung kakilala ko, no. Tapos paglabas niya ng bahay niya, wala na yung sasakyan niya mga kainags. Kinarnap na. To, pero pero ano, pero nakita rin yung sasakyan niya ilang araw nasa malayong lugar na. So yun lang mga kainags, yung pinapaalalahanan ko lang kayo na minsan kasi na ganun ang ginagawa natin, ano, halimbawa na, na-start natin yung sasakyan ng yung makina ng sasakyan natin, umaandar na, may, meron tayong nakalimutan sa loob ng bahay. Eh minsan hindi natin pinapatay yung makina, iniwanan natin yung susi natin doon sa sasakyan mismo, tapos nakabukas yung pintuan, papasok tayo sa loob ng bahay, hindi natin alam merong mga naglalakad-lakad dyan. Yun na, ang pagkakataon na nila yun para nakawin yung sasakyan natin. So make sure tanggalin nyo na kahit na ano, tanggalin nyo na yung susi para sigurado. Ba, iba na yung, iba na yung sigurista mga kainags, ano. Huwag tayo masyadong magtitiwala lalo na sa panahon ngayon. Yan, dati kala ko dati sa Canada walang ganito, no? Nung hindi pa ako nakakarating ng Canada, kala ko dati walang ganun. Pala meron din dito. Tapos meron pa ako isang kakilala, bago yung sasakyan niya mga kainags, bago yung truck niya, no? Brand new yung truck niya, kulay pula. Nagparada siya dyan sa may ano, Lucky Supermarket. Paglabas niya, nakita niya yung gilid ng sasakyan niya, may guhit, ginuhitan. Uh, alam niyo yung sa tawag sa English noon, eh, yung key, keying. Ginurlisan ng ganun, naku, sama ng, sama ng loob niya. No? Tapos pag tingin niya sa likuran ng kanyang truck, meron din ganun, no? May guhit na ganun, no? Pinagtripan, no? Grabe. Kaya isa rin talaga pagka, isa sa mga disadvantage din ng sasakyan mo, pag bago yung sasakyan mo, no?
Yung minsan may mga naglalakad lang, pagtitripan lang talaga, no? Biro mo, brand new brand new, bagong bago, guguhitan ng ganon. Naku, tanggal yung pintura. Kitang-kita. Sama ng loob niya, mga kainags, ano? Grabe. Pero nireport niya rin sa pulis yun. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nangyayari. Ipa-follow up niya ng araw eh. So in-expect niya tatrabahuhin daw ng mga pulis pero wala pa rin, no? Basta sabi niya, nireport niya. Yun, ganun dito. Tsaka dito mga kainags, yung mga magnanakaw dito, no? Minsan, naguguluhan ako sa batas ng Canada eh, no? Yung mga magnanakaw dito, halimbawa, pumasok sa loob ng bahay mo, binaril mo, o kaya pumasok sa loob ng backyard mo, no? Binaril mo. Ikaw pa madidemanda, mga kainags. Ikaw pa magkakaroon ng kaso. Yun ang pagkakaalam ko, no? Kasi dito sabi nila, pagka ano daw, tawag ka agad ng nine one one eh. Eh paano kung yung magnanakaw nasa loob na ng bahay mo? Hindi mo naman pwedeng, ano, eh, ano, ikaw, hihintay mo na lang na may gawing hindi maganda sa iyo yung magnanakaw, no? Pero maganda rin kaya, minsan maganda rin yung meron kang alagang aso eh, no? Ba- bantay mo sa bahay eh. Kung sakaling pumasok yung magnanakaw, di nandun yung aso mo. Hindi ko lang alam kung may kaso ka rin doon, ano? Yung may-ari, di ba? Halimbawa, ako may aso ako, may pumasok sa loob ng bahay. Hindi ko siya iniimbita o hindi ko siya bisita, intruder, pumasok sa loob ng bahay, kinagat ng mga aso ko. Hindi ko alam kung may kaso ako doon, no? Hindi ko alam, oh. Eh, syempre, wala naman akong ginagawa. Yung mga aso naman natin, pumasok siya. Syempre, yung mga aso, talagang ang tendency niyan, protektahan yung amo nila. Yun ang pagkakaalam ko, di ba? Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Kung may kaso ba yun. Eh, pumasok siya sa bahay, eh. Syempre, uh, life-threatening na yun para doon sa may-ari ng bahay, no? Syempre, yung mga aso, talagang yan yung ano nila eh. Trabaho nila eh, no? Protect their owner, di ba? Protect the house of their owner. Ganun, di ba? O kaya sa backyard, pumasok yung magnanakaw sa backyard mo. Hindi mo naman bisita, hindi mo kakilala, pumasok lang, merong masamang tangka. Tapos kinagat ng aso mo, nandun yung aso mo, gumagala-gala. 'Di ba? Hindi ko alam kung may kaso tayo dun, ano? So, yun lang mga kainags, ang pagkakaalam ko kasi dito, talagang ano eh, parang yung Canada, pinoprotektahan pa nila yung mga magnanakaw eh. Kaya minsan yung mga magnanakaw dito, ano, malalakas ang loob eh, kasi alam nila na meron silang karapatan, ano? Yan, katulad nga, katulad ng mga napanood ko rin dati sa mga YouTube, YouTube, no? Sa mga eskwelahan, pag merong mga binubuli na mga, na mga estudyante, tapos yung nabubuli na estudyante, nabuisit na, napuno na, kumuha ng kutsilyo, winawasiwas-wasiwas yung kutsilyo niya gan-, ng ganun sa mga nambubuli sa kanya, tatawag ng pulis ngayon yung mga kabataan, yung mga nakakita. Ngayon, yung nambu-, nabuli na may hawak ng kutsilyo, para lang siguro hindi na siya bulihin, tinatakot niya yung mga nambubuli sa kanya, yung pang may kasalanan, mga kainags, ano? Yung pang magkakaroon ng kaso. Minsan nga, may napapatay pa sa ganun eh. Kasi syempre, eh, punong-puno na yung nabubuli, ano? Kasi binubuli na siya araw-araw eh.
Bina, siya pa mga binaril ng pulis mga kainags, siya pa yung na ano, na dihado. Ewan ko ba rito sa Canada, ba't gano'n naman ano rito? Pero sa U S A mga kainags, sa U S, kasi alam ko sa U S eh, merong, merong probinsya sa U S na kapag merong pumasok sa loob ng bahay mo o merong kang nakita na nagnakaw sa property mo, pwede mong barilin, pwede mong patayin mga kainags, ano? Alam ko merong ganyan sa U S eh. Napapanood ko sa YouTube, ano? Yan. Pasensya na kayo mga kainags, ano? Medyo brutal yung mga violent yung mga pinag-uusapan natin ngayon. Pero nagre-real talk lang tayo, mga napag-uusapan lang natin. Sabi ko nga kung pwedeng gawin dito sa Canada yun, halimbawa may magnanakaw, nakita, halimbawa nakita mo, ninanakawan yung sasakyan mo sa labas ng garahe mo, sa labas ng bahay mo, no? Pwede mo na kagad birahin ng shotgun, no? Kaya ratratin mo na kagad, eh, no? Kung pwedeng ganun, paghahandaan ko talaga yun. <laughs> Sama, eh, no? Hindi mga kainags, ano, ah, kasi ganyan talaga yung feeling ng mga, ako, di ba, may mga previous vlogs tayo na ninakawan din tayo sa Canada, dito sa Canada, no? Yung sasakyan natin, pinapasok, yung sasakyan ng prinsesa natin, pinapasok yung sasakyan, may mga nawawala, yung bahay natin, pinasok yung backyard, di ba? Kaya hindi, pasensya na kayo mga kainags, medyo syempre nadadala lang din ako sa ano eh. Tao lang din tayo na nanggigigil, di ba? Pag may mga ganong mga nagtatangka sa ating uh, property, properties. Yan. So pasensya na kayo mga kainags, ano. Yun lang, napag-usapan lang natin yung batas dito sa Canada na parang pinoprotektahan pa nila yung mga magnanakaw. Kaya yung sa U S naman, merong mga probinsya rin sa U S na banggit ko nga na pwede mong mm, banatan o ratratin kung ano man ang meron kang armas, no? Doon sa mga mahuhuli mong mga magnanakaw. O, so, car wash muna tayo mga kainags, ano? Pasensya na kayo mga kainags, ano? Na ano lang tayo sa usapan natin. So tara, car wash tayo. Yan, nandito na naman tayo mga kainags, ano? Sana bumukas yon, ayos. Let's go. Yan. Ah. Yan, so nandito ulit tayo. Yun, sinarado na. Ayos. So hindi ko na mapakita mga kainags, ano, kung paano natin lilinisin to kasi naipakita ko nung, nung nakaraan nung naglinis tayo ng truck natin, ano. So make sure sarado natin to mga kainags, ano. Yan.
Alright, let's go. So malinis na yung sasakyan ni Mahal na Reyna, oh. Wow, ganda na, no? Musok-usok pa, oh. Oh, diba? Ayos. Dito na tayo sa Home Depot mga kainags, ano? Ayan, oh. Yan. Bayaran na natin para wala na raw isipin si Mahal na Reyna. Let's go. Kita nyo naman, ang ganda ng nilalakaran natin mga kainags, ano? Wala nang snow. Naku po, Panginoon. Welcome spring. I'm so excited. Ayan, so nabayaran na natin mga kainags, ano? Yung ating uh, pinagkakautangan dito kay Mahal na Reyna. Ganda ng araw. Sarap mamasyal. Parang ayokong sayangin ang araw ngayon. Kaya lang marami tayong gagawin ngayon mga kainags. Kita nyo naman, oh. Direk na direk. Si Haring Araw. Wow, beautiful day. Ito nga pala mga kainags yung resibo, no? Uh, pakita ko sa inyo para katibayan talagang binayaran ng, namin ng cash. Full payment na yung utang namin ni Mahal na Reyna, no? Ah, si Mahal na Reyna pala nagbayad. So yan, oh, yan, oh, kapapansin nyo ba? Yan, oh, one five eight five point five zero yung utang natin lahat, ano? Yan yung utang natin lahat doon sa washing machine. Yan, so bayad na siya, fully paid. Yan. So nga pala, may mga nagtatanong nga pala mga kainags, ano, bakit daw si Mahal na Reyna lang yung nagbayad ng washing machine? Eh bakit daw ako wala raw akong ini- iniambag kasi nga 'di ba hati, hati kami ni Mahal na Reyna, ano? So mga kainags, ano, uh, yun kasi yung setup namin ni Mahal na Reyna. Doon kasi kami komportable. 'Di ba nabanggit ko nga na hindi kami joint account ni Mahal na Reyna. Komportable kasi kami mga kainags, ano? Pinaliwanag ko na dati yan kung bakit. Uh, syempre, gusto naming ma-enjoy yung uh, sweldo namin, no, 'di ba? Halimbawa, meron akong gustong bilhin, gusto kong bilhin, bibilhin ko 'yon. Si Mahal na Reyna ganun din. Meron siyang gustong bilhin, bilhin niya 'yon. Yan. Pero sabi ko nga, yung mga gastusin sa bahay, pinag-usapan namin ni Mahal na Reyna yan. Pinag-usapan namin yan. Tsaka matagal na namin ginagawa yan, wala pa kami sa Canada. Ganun na talaga yung setup namin. Kumbaga, masaya kami sa ganun. Maluwag, kumbaga, um, kami yung bahala sa pera namin, ano. <laughs> Yan. Pero pag may mga gastusin, tulong, tulong kami niyan. Ah. Pero katulad niya, katulad nung bumili kami ng washing machine, dryer, si Mahal na Reyna talaga ang nakatoka dyan. Siya talaga ang nakatoka dyan. So may mga specific na hindi ko na <laughs> explain sa inyo kung bakit ganito, bakit ganyan. So masaya kami sa setup namin ni Mahal na Reyna at wala kaming problema ron mga kainags, ano. Uh, masaya kami. Kaya doon sa mga nagtatanong, uh, hindi ko po masasagot yung ano nyo, yung mga tanong nyo na malalalim na, no. Kumbaga kami, ang masasabi lang po namin ni Mahal na Reyna, masaya kami sa setup namin. Tagal na yan, nasa Pilipinas pa lang kami, ganyan yung setup namin at wala kaming problema ni Mahal na Reyna. So yun lang po. At maraming maraming salamat sa comments nyo, no? So alisan muna tayo. Grabe init. Ramdam na ramdam ko. Tanggalin ko na nga. Naku po Panginoon, baka lalo kayo nasilaw mga kainags, ano? <laughs> <laughs> Pambihira. Baka lalo uminit. Pambihira nung tinanggal kong aking tuk. <laughs> Kintab. Ang bihira. Shiny. <laughs> So tara, alis na tayo rito. Dito muna tayo sa Marks mga kainags, ano. Nagubad na ako ng tuko kasi mainit eh. Ayan, dito muna tayo sa Marks kasi meron din akong bibilin. Bibili ako ng tuk. Yung Carhartt na katulad ng tuk natin, ano. Para ano, collection. Yan. Medyo ano kasi yun eh. Uh, mamahalin yung Carhartt, Carhartt na tuk. Yan, kaya pagka sinuot natin eh, dagdag pogi points mga kainags, no? Kasi sikat yun eh. Sikat yung brand na yun, ano? Carhartt. Yan. So tara. Ganda ng araw, no? Grabe. Pasok muna tayo dito. Yan. Asan ba? Ay, ito, ito, ito pala. Alright. Yan, ito yun mga kainags, ano? Itim, meron na ako nito eh. Ah, ito kaya itim? Or ito? Or ito? Tingnan natin. Yan, so ito yung napili kong ano mga kainags, ano? Pambabae ba to? Mukhang pambabae eh, no? Pambabae ba? Hindi, okay naman eh, no? Bagay naman sa lalaki, ano? Yan, no? Hindi, kukunin ko to mga kainags. Gusto ko to eh. Type ko. Yan, no? Wow. Yan. Gusto ko to, gusto ko. I like it. The colors. Gwapong-gwapo mga kainags, ano? Kita nyo naman, no? Wow! <laughs> Bagay na bagay, no? Grabe. Kita nyo, no? Sakto kasi nung una, nung nag- nag-aalangan pa akong bilhin to, no? Kasi akala ko pambabae. So nagtanong ako doon sa kahera, sabi niya, hindi, pwede rin sa lalaki yan kasi may mga nakikita rin ako mga lalaki nagsusuot ng ganyan. Nung sinukat ko nga sa salamin, aba bagay nga mga kainags, ano? Lalo tayong pumupogi, gumagwapo, lumalakas ang dating. Yon. <laughs> Kapal ng mukha eh, no? Alam ko sanay naman na kayo sa akin mga kainags, ano? Kaya maraming salamat. <laughs> Alright. Huh. Let's go, let's go, let's go. Hindi ko muna hindi ko muna tatanggalin yung tuk, ay yung ano, yung etiketa. Yung tag price. Nandiyan yan eh, oh. Kita nyo? Yan. Para pag sinuot natin, malaman nila bagong bili. O, di ba? Konting yabang mga kainags, importante yan. Yun. <laughs> Ang bihira, no? So yan mga kainags, ano, dun sa mga hindi nakakaalam. Kasi nung kabataan natin, medyo syempre kapos tayo sa financial, ano. May mga gusto tayong bilhin na hindi natin mabili-bili.
Kaya hindi natin pinipilit na abutin yung mga hindi natin kaya. Yan, nagtsatsaga lang muna tayo doon sa kung ano lang yung kaya natin ng kabataan natin. Pero syempre, alam niyo naman mga kainags, nagkakaedad na tayo ngayon at nagbunga naman yung ating pagtitiis, yung ating pagsasakripisyo. Kaya kahit papaano naman eh medyo gumaang-gaang ang ating kabuhayan ngayon, ano? Dahil syempre, lagi nating tatandaan, ang gumagawa ng buhay natin ay walang iba kundi ang sarili natin. Kung ano yung maging gusto nating buhay in the future. So ako kasi mga kainags, ano, kontento na ako, no, kung ano ang meron ako. Masaya na ako doon. Yun, hanggang kung ano lang yung kaya ko, doon lang ako. Pero syempre may mga katulad nito. Meron naman mga murang tuk, di ba, na ganito. Eh, pero alam niyo mga kainags, ano, kung kaya ako bumibili ng ganito. Ito thirty-three dollars to eh, no. Meron naman mga twenty dollars, meron naman mga fifteen dollars, pero ito talaga yung isa sa mga mga dream ko, yung ganyang ganyang ano, ganyang brand. Yan. Sikat kasi yan mga kainags, ano? Nakikita ko sa mga artista yan eh. Eh since na marami naman tayong artistang kamukha, bagay sa atin yan. Yan. <laughs> So yun nga mga kainags, ano, uh, ngayon ko nang ngayon ko lang uh, nabibigyan ng award, ng reward yung aking sarili. Yan. Pero pagka hindi ko kaya, hindi ko aabutin yun mga kainags. Ano? Basta alam kong hindi ko kaya. Pag kaya ko, why not, di ba? Yan. So pagka sinuwerte-swerte pa tayo, pag yung talagang buenas buenas pa, next time, brand new truck naman ang bibili natin mga kainags. Ano? Yun. <laughs> Hindi, pag nabayaran na natin yung bahay natin, saka na ako bibili ng brand new car. Mahirap kasing pagsabayin mga kainags, ano. Yan. Saka na okay pa naman yung truck natin eh. Pag nabayaran na natin yung truck natin, yung ating bahay, siguro fifteen years from now or fourteen years from now, oh, saka na tayo mangutang uli ng brand new na truck. Yan, di ba? Para hindi tayo namomroblema pagka ano, dating ng bayaran. So tara, iniinitan ako, grabe. Nainitan ako, grabe. Talagang parang hindi kinaya ng pagiging mahangin ko yung panahon ngayon ah. Init. Yan, nagbukas na ako ng bintana mga kainags, ano, kasi mainit na talaga ang ano, ang weather natin ngayon. Yan, pati dyan, binuksan ko na rin. Konti lang, para lang pumasok yung hangin na malamig. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Papasyal ko muna yung mga aso natin. Huh, grabe. Pinawisan ako mga kainags, ano? Pinasyal ko yung mga aso natin. Ako yung pinawisan. Ah, pero okay lang para sa mga aso natin, para masaya, maging masaya sila, no? Makapasyal din sila. Mga kainags, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa panonood. Sa mga likes, don't forget. Sa mga baguhan, don't forget to subscribe. Tsaka leave your comments. Kita tayo sa sunod na videos, ha. Hanggang sa muli.